Happy birthday, Eli!
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday, Eli!
Happy.
Happy
Ngayong araw nga ay March twenty-six at birthday nga pala ng anak ko si Sansing Eliz at pitong taon na nga siya ngayon. At nagluto nga lang pala ako ng konting handa na amin ngang nakayanan. Nagluluto nga lang pala ako ng sopas at saka nga ng pansit. Hiniwa ko na nga pala lahat ng pangrekado nito at inilaga ko na nga rin pala itong manok na pansahog niya. Pagkaluto nga nitong manok ay sunod ko na ngang hinimay at sunod ko na nga rin iginisa yung lahat ng mga rekado. Alam ko naman mga mawe na alam nyo na nga din kung paano lutuin ito, kaya naman hindi ko na nga iisa-isahin yung mga rekado na ilalagay ko nga. Pang merienda nga pala mga mawe yung niluluto ko nga pala na to at yung mga junakis ko nga ay wala nga pala dito sila sa bahay at nasa school pa nga. Ngayong araw nga kasi yung exam nila at four P M pa nga ang uwian nila. Kaya naman sakto nga lang itong niluluto ko at pag uwi nga nila ay merienda na. Hindi nga alam ni Sansing Eliz na ipagluluto ko nga siya at sabi ko nga ay bawi na nga lang kami sa susunod. Pero dahil bumili nga si nanay ng pansopas at may dati pa naman akong pansit dito ay sabi ko nga ayun na nga lang yung lulutuin ko. At ang sabi nga ng nanay ko ay ipagluluto nga din daw niya ng biko yung anak ko. Kaya naman for the go nga itong mawi nyo at niluto ko nga itong mga handa niya na kahit konti nga lang ay may pagsasaluhan nga kaming lahat. Sa kabilang kalan nga ay isinalang ko na nga rin pala itong pansit na lulutuin ko. Para naman isang lutuan na nga lang kako habang nakasala nga yung sopas doon sa kabila ay nagigisa naman nga ako ng pansit dito. Sinasamantala ko nga pala kasi itong pagluluto ko habang tulog pa nga yung baby ko. Dahil kapag nagising nga siya ay hindi na nga pala ako makakapagluto at aalagaan ko na nga siya. Kaya naman multitasking pa nga ako mga mawe habang tulog nga siya. Kumukulo na nga itong tubig sa sopas kaya naman inilagay ko na nga din itong noodles niya at sunod ko na nga din inilagay yung noodles nitong pansit dahil kumukulo na nga din siya. At hayan nga at inilagay ko na nga din pala itong repolyo sa may pansit at hindi ko nga pala siya isinabay sa paggigisa ko kanina para hindi nga siya ma-overcook. Mas masarap nga kasi yung gulay sa may pansit kapag nga hindi siya overcook. Kayo mga mawe, ganun din ba yung gusto nyo? Pinatay ko na nga pala yung apoy ng kalan dyan sa may pansit at hahayaan ko na nga lang maluto yung repolyo sa init. At hayan, luto na nga ang pansit mga mawe at nauna pa nga siyang naluto dito sa may sopas. Mas mabilis nga kasing maluto itong pansit kaysa nga dito sa may sopas. Naglagay na nga din pala ako ng butter at ng gatas nga dito sa may sopas. At hayan, after one hundred years nga ay malambot na nga din itong noodles niya. Kaya naman sunod ko na nga din itong inilagay yung repolyo. At pinatay ko na nga din pala yung apoy dyan sa may kalan para hindi nga din ma-overcook yung repolyo. So hayan mga mawe, luto na nga itong sopas at saka yung pansit. At lumipat naman nga pala ako dito sa may kabilang bahay, sa bahay nila nanay, at nakita ko nga siya na nagluluto na nga nitong biko. Ito nga pala yung specialty ng nanay ko, yung kakanin na biko.
Sinaing nga pala muna dyan ni nanay yung malagkit at pagkaluto nga ay inilipat nga niya dito sa may kawali. Pagkalipat nga niya dito sa may kawali ay nilagyan niya nga din pala ng asukal na negro at ito na nga yung struggle, yung paghahalo talaga dito sa may biko. At hayan, luto na nga pala lahat mga mawe yung konting handa na aming pagsasaluhan. Yung cake nga pala niya ay ginawa ko lang D I Y candy cake nga yung tawag dyan. Maraming salamat sa panonood!